Yo, yo, what's up mga boy? Tambay daw sa I C, yan. May event ngayon, pupunta kami lahat. Tropa Aerox, Papa Willem, Papa King, Joshua, Papa Lester, Papa Troy. Tara, tara. Mabilisan lang. Ito, motor natin, upgraded na ito <laughs> mga boy. Ay no. Nakakalkal pipe. Sabi ko kay Doc, kalkal pipe eh. Yan, picture. Mga tropa ang Limitless at saka P H G P. May event daw sa may I C, Imprint Custom. Eh tayo, medyo malapit-lapit. So, punta tayo mga boy. At saka may mga tropa na nag-sponsor. So, syempre support natin, di ba? Support natin sila, nag-sponsor sila dun sa ano, event na yun. Papa Troy. Ganda ng helmet ni Papa Troy ah. K Y C dun oh. Yan ah. <laughs> Ito mga Papa Troy.
Sige, kasya po.
Mga hindi pa po nagre-register, uh, makatong po tayo ng alas sais.
Uy, kamusta? Yan. Ayun o, idol natin yan, Papa Arwin. Yan, geng geng. Sa registration ko eh.
Pwede na po kayo mag-register dito banda sa may dulo.
Yan o.
Ayun sir, oh, may yung manawak ng may sa kanto.
Ayun, shoutout kay
Ayun doon. Tara, register tayo. Sayang yun. Doon, doon daw sa dulo. Tangina, ngayon na tayo nakapunta dito mga men. Hanep. Akalain mo, raider natin napunta sa mga ganito, no?
yung mga hindi pa po nagre-register, pwede pong pumunta dito sa bandang dulo para po makapagpa-register na.
Tara.
six P M cut off. Thank you.
Tara, register tayo doon.
Lapit lang po dito yung mga bagong dating po na
Yadong boys, mag-register na kayo!
Tara. Bukan natin mag-register, baka manalo.
dulo. Yung mga gusto pong mag-register. Hello.
Sigaw nga, what's up, madlang people?
Punta lang po dito, yung mga gusto pong mag-register.
Thank you.
Register ako.
Register tayo mga men. Ano to? one eight seven zero Street. Sakote Nights ito. Sakote Nights. Ah, uh, makikisakote Nights tayo mga boy. Ayan sila.
Yes, sir. Tipo-tipo na naman lahat ng kamote. <laughs> So, ayun, gusto ko lang magpasalamat kay Boss G, yan. Uh, Boss G, thank you sa pagpapahiram ng Imprint Customs para may matambayan kami. And of course, sa uh, lahat ng nag-sponsor sa atin, uh, hindi ko na kayo may isa-isa mga tol, pero uh, hindi magiging posible ito kung hindi dahil sa inyo. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. And of course, uh, iba't ibang grupo pumunta, yan. Big, big shoutout. Lahat yan, alam ko, kamote yan, pero balagbag din, pero may pakikisama.
one one ano ka?
one one eight.
one one eight ako.
one one nine ata akin.
one one three.
Ikaw?
one one three.
Sino ko sa T V
one one five ako. Ako one one six ata.
Pagkakalapit lang pala tayo.
one one two pala.
Oh, one one eight.
Congrats ulit, first blood.
Ikaw? Tayo na, mukhang magkakadigat tayo magtatawag ah.
Alright! So, yung konting patikim lang. So, next.
Next is uh, R C B Grip. Ito, Universal from Just a Second. So, nandito ka ba, Just? Wala. Oh, yeah. Two numbers. Number four, eight, forty-eight, Viray Elmer.
Two numbers.
Viray Elmer po. Ayun, si Sir. <laughs> Napakaswerte naman, Sir. Ayan, R C B Grip.
Ako daw muna, four X L.
Wala. Nagkakagat ba?
Buksan ko na yung GoPro.
Ops, yeah.
Ramdam ko na eh.
Three digits.
Oy, three digits na naman.
Okay.
Number one, one, three, one thirty.
Wow! Sabi sa'yo eh.
Sino, sino?
Ako eh. <laughs>
Vince Almonia.
Yan.
Almonia po, ay. Shoot na shoot sa ito, boss.
four X L.
four X L from
Yan. May picture ba?
Yun.
Picture?
Okay, okay.
Thank you.
Ayun.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Yeah, yeah, big shoutout sa mga bagong dating. Salamat uh, pumunta kayo dito.
<laughs>
Uh, ginagawa natin to para mapatuloy ng mga tropa natin dyan uh, sa mga nag-build dyan.
Uwi na! Uwi na, uwi na! Oh! <laughs> Thank you!
Uh, pwede kayo sumali ng mga tropa natin dyan na para pwede kuhaan ng concept or
Parang sinukat eh. Sabi sa'yo, nararamdaman ko na eh, kaya nagbukas na ako GoPro eh.
Ganun pala dapat.
kuhaan ng pyesa.
<laughs> Oo. Nanalo pa mga men.
Next natin is Tagamaki Handle Grip.
Ay, <laughs> nanalo pa.
Yan, kay Moto York, from Moto York. Two digits.
Nako, wala.
Wala, wala.
Number eight, two, eighty-two.
Wala. Papa picture ba yan o ano?
Onins T V, yan. Shout out. Yan.
Idol, oh.
Andito tayo. <laughs> Mangungupal daw.
Ayun, ayun. Uh, thank you very much, Tol Kapupak.
Ang ano, uh, bagong sibol na ano, uh, Kupal.
Shoutout sa lahat, sa lahat ng riding community.
Kupal Community Riding.
Uh, huwag kayo mapagod. Mangungupal tayo pero hindi tayo papa, hindi tayo titigil sa pangarap natin, pare ko.
Okay, mga hindi nabunot. Iyak na lang.
Tuloy-tuloy lang.
<laughs> So,
Yon. Ito.
Shoutout, shoutout.
ayun.
Kay,
Onins T V.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng pumunta
shoutout kay Vince Motovlog.
Yon. Thank you, thank you.
dito. Alam ko yung iba dumayo pa dito.
Ay, sorry, sorry.
Takbo ko, boss, ha?
Maraming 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 salamat po.
<laughs> Ay, ayos oh.
At uh, na-execute natin na maayos itong Sakote Night.
Aerox Supremacy. Yan. Ito si Idol.
So, may part two to.
Yan.
Let's go, balagbagan na mga tol.
Dito tambay kami sa I C.
So, sa mga hindi po pamilyar ng Balagbagan Nights, uh, ito po ay simpleng ride lang naman natin.
I C Imprint. Sakote, Sakote.
Kamote, kamote pala.
Uh, simpleng ride lang talaga to. So, ayan, no, toy
Oni.
Ano namin, uh, group namin, Borap Doys.
Limits, know your limits, okay? So, pag hindi kayang birahin
Bore up boys, yan.
Uh, Burat, Burat, ay, hindi, mali.
sa kurbada,
Bore up.
Borap
pahinga lang tayo ng
<laughs>
Doys, sorry.
konti. Pag hindi mo kaya yung mga kargado, yan, bahala na sila mga kargado.
Papa Troy. Yan. Moto Yurt. Yan, ito.
Yung mga face stock po.
Moto Yurt. Moto Yurt, meron ka bang ano, sticker?
Meron din.
O yan, pahingi ah.
So, yun, uh, nine P M po,
Yan si Papa Lester, Teteng T V.
Shout out.
magkita-kita tayo dyan sa may uh,
Yan.
Follow nyo ako, Teteng T V.
Shell, Puso-Puso.
Yan, Teteng T V, yan.
So, kukulit lang tayo ng konti.
Yan ah. Yan, pahingi sticker nga, Papa Teng.
Ang ano namin is, uh, ladies, rekta po tayo ladies.
Yan ah. Mga, mga hako tayo ng sticker dito mga boy.
Yung mga gusto sumama, um, application po sa atin yung Imprint Custom.
Yan. Papa Troy, pahingi ako.
Thank you sa lahat ng naging sponsors.
Yan. Papa Troy, Moto Yurt, grabe, solid.
Yung nanalo po ng riding jersey ni Imprint, um, paiwan po muna ng konti.
Ito, Papa Teng. Yan oh, Teteng T V mga boy. Yan. Yan, subscribe natin yan sila, mga tropa.
Yan, thank you.
Dito natin nakilala sa ano, sa Kote.
So, yung mga kalat po, uh, pwede pong pakipulot na lang po ng konti yung mga kalat dyan.
Yan.
Para hindi po mahirapan yung mga staff ng Imprint Customs.
Yan.
G P in the house.
H D P.
<laughs>
Nanalo pa tayo.
nine P M, kita-kits tayo sa Shell Puso-Puso.
Nanalo pa tayo. Sakto-sakto pa sa size natin, four X L. <laughs> Ha. Yan. Thank you, thank you. Sakote Night. Imprint Custom. Yan.
Picture, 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 picture.
Picturan daw, picturan.
Okay, lapit. Picture. Sama kayo dito, sama kayo dito, picture lang, oh, picture.
Tira na. Tangin na, daming tao mga boy. Sakote, Sakote event. Dito yan sa Imprint. Yan. Let's go. Uwi na. Thank you so much.